Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Good evening sa lahat po ng mga nakamonitor sa atin sa Signal 101, sa TVUP channel, sa ating YouTube channel, sa ating Facebook. Magandang, magandang gabi! Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ngayong gabi, walang iba, Atty. Danny Concepcion. Good evening, Attorney!
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Ayan, ngayong gabing ito, yung iba sa inyo nata-traffic, nai-stress, wag ho kayong mag-alala, ha? Sasamahan namin kayo hanggang 30 minutes. Sabay tayong matuto, matawa, at sometimes may pagkain pa.
Mhm.
Dahil ikaw, mahilig ka rin naman kumain, mahilig ka magluto.
Oo nga.
Ang tanong ko sa'yo, pagka umuulan, anong masarap kainin? May sabaw.
Umuulan ba?
Tanong lang! Eh ngayon, rainy season na eh.
Mhm. Oo, masarap yung ano, sinuwam na tulya.
Oh. O, tingnan nyo, hindi ko na naman naintindihan.
<laughs>
Ano na naman yung tulya na yan?
Ay, yung tulya, yung maliliit na mga clams.
Shellfish. Ah, na clams.
Oo, sinusuam yan.
Okay. Ano yung sinusuam?
Yung sinusuam, sa ginigisa yan sa bawang, sibuyas, luya.
Eh di halaan.
Ay, pwedeng halaan, pwedeng tulya.
Ah, okay.
Ah, pwedeng tulya.
Same, same ang luto.
Ah, kaya nga sinuam.
Ah.
So, sinuam na halaan, sinuam na tulya, sinuam na kung ano-ano.
Sinuwam is... O, so parang ginisa mo lang din siya, tapos sinabawan.
Ah, oo, pero ang paborito ko, sinuam na talimusak.
Ano yun?
Yung maliliit na isda.
Oh, may ganun.
Hmm. Ang tawag doon maliliit, na maliliit na isda yung parang biya. Ang tawag doon talimusak.
Lahat ba ng sinasabi mo sa amin dito sa programang to, kinakain mo pa rin hanggang ngayon?
Yes! Naku, yun eh, pagka sinuam nilalagyan ng papaya. Yung papayang hilaw.
Eh, sino nagluluto?
Ay, di yung kusinera. <laughs>
Sinasabi mo na lang.
Ah, ganito yan. Isusuam natin yan.
Ah. Oo. Pero kinakain ng mga bagets?
Hindi.
Ikaw lang kumakain, I'm sure.
Parang ako lang ang kumakain yan eh.
Oh, oo.
Mm.
Pero yung halaan, I'm sure iniinom nila.
Ah, pero yung halaan, pag sinusuam yan, masarap may kamatis.
Ah, may kamatis.
At wansoy.
O, eh pagka ganyan ang mga usapan, masarap kumain.
Mm. Oo.
O, di samahan na namin kayo hanggang dinner.
Mm-mm.
Sasamahan nyo rin kami dito sa ating programa hanggang tayo ay matapos, ha?
Apo, dahan-dahan po ang lagok.
Kain! <laughs>
Baka kayo ay mabulunan.
Ayan, oo.
Mm. At kung iinom naman, Baka kayo ay masamid.
Sige. Oh, kaya huwag ka magpapatawa. Eh, baka habang nakikinig eh, nagpapatawa ka, nasa med, nabilaukan, di ba?
Oo nga. Masasamid. Mabibilaukan.
Oh, correct. Oh, so eto na ang mga numbers na pwede ninyong tawagan, attorney.
Kapag ka po Globe, 0954-310-0331. At kung Smart, 0961-770-8807.
Oh, there you have it. Mag-iwan po kayo ng mensahe sa amin o kaya kung gusto nyo kami ang tumawag sa inyo, sabihin nyo lang din ha para buo ang istorya natin. So, ang daming nagsasabing marami silang natututunan sa ating programa, attorney, at maraming natututo sa resiping sinasabi mo ha.
Nako.
Hindi nga, pero yung iba hindi makarelate.
Dahil hindi nila alam.
Hindi nila alam. Tapos yung alam mo yung mga sinasabi mo na kinakain mo, parang ini-imagine nila, parang kakaiba.
Eh, hindi ka lang nagkukwento. Mas marami rin kinakain ng mga Kapampangan na hindi kinakain ng maraming tao.
Ah. Buro, example.
Ah, syempre.
Kinakain mo yung buro?
Eh, bakit hindi Kapampangan ng lola ko?
Ay, Kapampangan ba? Ako rin.
Ah, wow.
Pero ako hindi ako kumakain ng buro.
Diyos ko.
Ako lang ata ang Kapampangan hindi kumakain.
Ikaw lang ang Kapampangan na hindi kumakain ng buro.
<laughs> Hindi nga ako kumakain ng buro.
Ay, Diyos ko.
Ay, hindi.
<laughs>
Hindi ko nga alam eh, di ba? Ayoko na magsalita dahil sasabihin ng lola ko, Muret. <laughs>
<laughs>
Sasabihin sa akin na, nako, bakit hindi ka masarap?
Masarap. Pero mas paborito ko yung dalag.
Dalag na binuro?
Burong dalag.
Ah, okay.
Kasi ngayon, ang mga binuburo ngayon parang hito.
Oo nga.
Ayoko nang masyadong hito. Gusto ko burong dalag.
Ah, maraming mga Kapampangan dishes ha.
At pero din meron na rin ngayon burong tilapia.
Ay, hindi, nakita ko yun.
Oo, pero dalawa yung pinakagusto ko, burong dalag tsaka burong hipon.
Nakain ko nga ng konti. Pero minsan, sineseparate kasi nila eh.
Nang alin?
Yung buro, sineseparate nila sa mismong tilapia.
Bakit sineseparate?
Hindi, as in yung isa prito lang tapos may sausawan lang siya.
Ah, maski naman yung dalag.
Ah, ganun din.
Yung dalag, pag malaki yung dalag, ihihiwalay yung dalag.
Oo.
O, tapos yung ibang luto nun. Iba rin yung luto ng kanin.
Ah.
Ah, buro.
O sige, eto lang ha, meron tayong trivia.
Mm.
So pagkakapangpangan, buro.
Mm.
Pagka Batangas,
Ano? Parang, hindi buro.
ano yung special dish ng Batangas? Hindi nga, ano nga?
<laughs>
Tuling, hindi, sinaing na tulingan.
Tulingan, sinaing na tulingan. Ay, pero para masarap yan, dapat may taba ng baboy at saka kamyas, yung Ano yung tuyo? Yung tuyong kamyas.
Kamyas sa tuyo?
Oh.
Kung hindi ka ba nag-abogado, ikaw ba ay naging chef?
Ay, siguro. Hindi, mas gusto ko kumain lang. <laughs>
Ah, akala ko magiging chef ka kung di ka abogado eh.
Ah, masarap yon yung sinaing na tulingan.
Meron ka bang chef na anak?
Lahat ng anak ko kasi nagluluto eh.
Ah, really? Ang swerte mo naman.
Mm. Luluto sila. Okay, pati si Gabi nagluluto rin.
Nagluluto rin. Ah, buo kayo nagluluto.
Oo. Ah, in short, hindi kami magugutom.
Walang pagalingan kung sino mas masarap. Hindi nga. Mukhang pwede tayo pumunta, Tita G, sa bahay nila araw-araw.
Oo, hindi kami magugutom.
Hindi tayo magugutom dito, okay?
Ah,
Well, anyway, ayan na, nakilala natin <laughs> ang tulingan at ang, ano tayo? Ano yung sinabi mo kanina?
Burong, di ba buro?
Buro at saka isa pa yung para sa halaan.
Ah, sinuwam na talimusak.
Sinuwam. Hindi ko naintindihan.
<laughs> Meron pa.
May isda pa bang ganyan?
Nakikita ko pa pag pumupunta ako sa palengke.
Hmm.
Talimusak.
Oh, anyway, ito kaya si Jerome ay marunong magluto. Siya ay 27 years old, Quezon City.
Mm.
Attorney, may road accident po ang pinsan ko sa Cordillera, Quezon City.
Mm.
Nakabanggaan sila ng kotse sa intersection.
Mm.
Nagkasundo naman po sila na after the incident, pero habang nagpapacheck up siya sa ospital, biglang gusto na lang ng kabilang panig na bayad sa damage. Kung hindi kakasuhan daw siya. Sa CCTV, parehong mabilis ang takbo at hindi bumagal sa intersection. Ano po ang masasabi ninyo sa ganitong sitwasyon? In short, nagkasundo.
Mm.
O pagdating sa ospital, parang nahimasmasan. Sabi niya, teka muna. Ako ang...
Hindi, pero ano kaya yung naging kasunduan?
Eh, di ba sabi nagkasundo, wala na sigurong ano, demandahan.
Mhm.
Eh, nung nagpa-check up, nag-iba ihip ng hangin.
Mm.
Eh, nagpapabayad na.
Nagpapabayad.
O, paano?
Eh, okay, ganito po yan. Base po kaya doon sa report ng pulis, eh sino may kasalanan? Kasi sabi niya, pareho naman silang, parehong sasakyan eh.
Sa tingin ko dito, hindi pa yan nagpapapulis. Alam mo bakit?
Ah.
Kasi nung nag-usap sila, wala na, okay na. So tapos na yung insidente.
Mm. Mm.
Nagpunta sila, hindi sila pumunta pa ng pulis.
Apo.
Kasi kala nga niya, okay na. O.
Opo. Eh kasi po, kapag siya yung magdedemanda, eh parang sinasabi niya, ikaw ang may kasalanan. Eh pero sandali, eh ikaw yata itong na-ospital. Kasi siya daw yung nagpapacheck up sa ospital.
Oh.
Alam mo yan, kapag ka merong injury, dinala sa ospital, tinatanong ng ospital yan, paano ho ba kayo na-injure?
Oh. Mm.
Eh, nagkabanggaan po ng sasakyan eh. Alam mo, under the existing regulasyon ng pulis, dapat i-report ng ospital Yung aksidente sa pulisya at usually nagpapadala yung police station ng police sa ospital para siya doon siya gagawa ng investigasyon.
Mm. Sa pulisya. Ah. Maliit o malaking aksidente ba yan?
Oo, maski maliit na aksidente basta may na-injure.
Ah, okay. So, automatic pala yan na ang ospital ay tumitimbre sa mga kapulisan kung nagkakaroon na ng aksidente.
Ng pulis ng aksidente sa banggaan ng sasakyan.
Okay, ang tanong ko, eh, paano yon? Eh, gusto niya akong idemanda. Eh, parehas naman kaming dalawa eh, na mabilis eh.
Eh di magdemanda ka rin.
Parehas kayo magdemandahan.
Ah, di magdedemanda sila kasi mahirap naman na siya nagdemanda. Ikaw ang hindi magdedemanda kasi kung ikaw itong nasaktan, di ba dapat eh ikaw ang magreklamo? Siya nga yung nagpa-check up, siya yung nagpunta ng ospital eh.
Mm. Okay. Alright.
Unless na yung ang dinala sa ospital yung kabila.
Yung kabila. Yung kabila nga.
Kasi yung kabila yung dinala sa ospital, siyempre siya magdedemanda.
Mm.
Eh di hayaan niya magdemanda, hindi naman natin mapipigil eh.
Kaya nga, sasagutin mo na lang.
Mm. Sasagot kayo dun sa demanda, pero kasi, opo, magkakaroon ng hearing sa piskalya.
Ah, oh, at saka, oh, tama.
Okay, pero usually ang ginagawa ng pulis, inaaresto agad.
Ah, really? Pag may ganon.
Aarestuin na. Pag gano'n, aarestuin agad.
Oo. Pero, well, siguro sa susunod na pagkakataon natin pag-usapan yan.
Mm. Sige.
Ito muna, may caller tayo from Cavite.
Mm.
Si Juliet. Hi, Juliet.
Sa General Trias, Cavite.
Magandang gabi.
Magandang gabi po.
Yan. Pakilakas, Juliet, ha?
Opo, sige.
Yes. Ano yun, Juliet?
Ah, ganito po yun, nung kasing last year may nagbenta sa'kin ng ano, ng rights
Nako.
Parang hindi ko maintindihan.
<laughs> Isa pa. Ulit, ulit.
Parang masama na ang aking pandinig.
Oo.
Last year po may nagbenta sa'kin ng lote.
Ay, hindi ko rin.
Kaso po
Ulit, ulit, ulit.
Ulit, oh, sandali, sandali, Juliet, ha?
Opo.
At nako, eh, ha, medyo masama ang reception.
Oo. Wag ka mag-loudspeaker, ha? Mag-regular phone ka.
Sige po.
Okay, ulit, ulit, ulit.
Ayan po.
Yan, better, better. Go.
Last year po may nagbenta sa'kin ng ano, ng rights. Eh, ano na
Ng ano?
Ng rights.
rights po na lote.
Alright. Ah, sa lote.
Ah, ah, ah.
O, sige, okay. O, ngayon,
Tapos po, eh, nalaman ko po na ano, na mayro'n po palang legal na nagmamay-ari po nung lote. Eh, ngayon, ang gusto ko pong mangyari bawiin po yung perang binayad ko, kaso yung ano po, yung nagbenta sa'kin hindi na po siya nagre-response.
Nako.
Hindi na siya nagre-reply po sa mga chat ko.
O, eh di natural, parang tumakbo.
Ah, natural tumakbo na yun. Mm.
Opo.
O, eh di magrereklamo ka sa pulis.
Ah, puwede ko po siyang ireklamo sa pulis?
Ay, opo, parang niloko kayo.
Oo nga po, eh, kasi lumapit na rin po ako ng minsan sa PAO kaso hindi ko daw po siya puwedeng kasuhan.
Dahil,
Dahil?
Kasi parang kumbaga sinisingil ko lang po siya eh. Sabi po dun sa PAO.
Oh, eh kung sinisingil mo ay magbayad, walang kaso?
Wala daw po akong pwedeng ikaso eh.
Ay, hindi totoo yun.
Eh.
Okay, pero ito, ang kaso mo dito, parang pinapabaliwala mo ang inyong kontrata. Kasi ay hindi naman pala, wala naman pala siyang karapatan na ibenta yung right.
Ang tanong ko doon, pwede ba siya sa small claims?
Pwede sa, baka hindi, kasi, kaya nga sinabi niya right eh, ang ibinebenta sa kanya.
Or criminal yan? Panloloko eh.
Ang ibig sabihin nun, walang titulo yung lupa.
Hmm.
At ang sinasabi lang niya, ay meron lang akong right dyan.
Hmm.
Di ba dapat magtanong-tanong nga siya eh, kung paano nagkaroon ng right yung nagbebenta sa kanya kasi walang hawak na titulo.
Oo.
Ngayon, sabi niya may merong may-aring iba. Totoo po yan na pwedeng merong ibang may-ari, pero kung may paghahabol itong nagbenta sa inyo, so kaya ang binebenta lang niya eh right. Anong right yun? Right ng paghahabol. <laughs> Yun ang ibinenta sa kanya.
Nako!
E di ha,
Oo.
Ano pong pwede kong ikaso sa kanya po?
maghahabol siya.
Kung sakali magsasabi ko sa pulis.
Eh kung hindi ganon ang paliwanag sa iyo at ang sinabi niya ay itong lupa sa iyo na, talaga ako may-ari niyan. Kapag ganon ang kanyang representasyon, estafa.
O panloloko yun, oy, malaking offense yun ah.
Panloloko yon. Pero kung sinabi niya sa iyo na ito hindi akin, meron itong talagang may-ari, pero ako eh nagkaroon ng karapatan dito sa lupa na ito, pero ibebenta ko sa iyo, isinasalin ko sa iyo yung karapatan ko. Ngayon, kung kinakailangan na magdemanda para ma-enforce yung karapatan, ikaw na ang sasalo. Eh, kung ganun ang usapan nyo, kaya nga, pero kung ang usapan ninyo, eh, pero kung ang sinabi niya sa iyo, akin yang lupang yan, pero wala pang titulo, pero akin yan, kaya binebenta ko lang sa iyo ng mura, pero akin yan, ay estafa yan.
Wala po siyang sinabing ganun eh. Opo, yan po yung sabi niya.
Kaya pumunta ka sa pulis at ireklamo mo. Kriminal ang kaso.
Sige po.
At saka baka hindi lang ikaw ang naging biktima niya.
Baka hindi lang ikaw ang binenta kanyang, ha?
Baka marami yan. Ang daming naging ganyan na i-feature sa mga ano ha, sa mga news channel ha.
Mm. Mm. Mm.
So baka hindi lang ikaw ang nabiktima, Juliet, hanap ka para maging syndicated. Lumaki, di ba? <laughs> Estafa.
O ano yun?
Opo.
Non-bailable.
Non-bailable yun, okay?
Oh, sige po.
Thank you, Juliet.
Sige,
Maraming
Salamat.
Juliet.
salamat din po.
Okay. Eto naman, si Joanna, 34 years old ng Laguna.
Mm.
Attorney, gusto ko lang po magtanong tungkol sa bahay na pinasalo sa Pag-ibig Fund. May kasulatan na po kami ng buyer na tiyahin niya.
Mm. Mm.
At gusto na niya na magpagawa ako ng irrevocable special power of attorney bilang patunay na nabenta ko na raw sa kanya ang bahay sakaling may mangyari sa akin. Ang tanong ko po, ako po ba talaga ang dapat na magbayad ng SPA at deed of sale with assumption of mortgage? Nabasa ko rin po kasi na buyer dapat ang gumagastos dito. Pero sabi ng tiyahin ko, ako daw po ang dapat na mag-shoulder. Salamat po. Sino ba dapat?
Sandali. Yung tiyahin ba niya ang buyer?
Bali yung tiyahin niya ang bumili. Oo, tama.
Ah, okay. Sir, unang-una po, eh, ito ay nasa kasunduan ninyo.
Depende, in short.
Ano ba ang napagkasunduan ninyo? Okay, kung ano po ang napagkasunduan ninyo, yun po ang mananaig. Okay, susundin po natin. Ngayon, halimbawa wala silang napagkasunduan about this. Okay.
Yeah, wala nga.
Ah, wala napagkasunduan. Okay, sino ba ang gagawa ng irrevocable special power of attorney? Okay. Ang sa akin po, kung sino yung interesadong mabenta na ito, siya ang sasagot. Kasi kapag sinabi niyo sa tiyahin niyo, ay tiyang, kung ikaw na sumagot nito, eh, pag sinabi sa iyo ng tiyahin mo, eh pag ako pa sasagot yan, eh, benta mo na sa iba. Ah, di ba?
Ah, di may problema tayo ngayon.
<laughs> Di may problema siya.
Kung nagmamadali siya.
Eh kung nagmamadali ka, natural, sasagutin mo na.
Oo. Oo.
Okay. Kaya yan, sino ba ang may pagnanasa na yan ay talagang mabenta na? Siya nagmamadali, siya ang, in short, at hat na at hat, magbenta niyan, eh siya talaga ang gagastos niya kapag ayaw saluhin noong binebentahan.
Pero kung kunwari, narinig mo naman doon sa tiyahin mo, eh baka, kasi natatakot yung tiyahin niya, baka may matepok siya tapos walang, <laughs> kaya meron siyang special power of attorney. Oh, di ba?
At ako gusto mo, Pwede kasing ganito ang di ba, sasabihin ng tiyahin niya.
Hati na lang kayo.
Para naman na talagang protektado ako, bibilhin ko lamang niya kung meron kang SPA.
Oo.
Oh, eh di ikaw ang sumagot no kasi ikaw ang pipirma ron, hindi naman ako eh. Di ba?
May point. Okay. Next. Eto naman, si Lance, 31 years old ng Makati City, asking for a friend. Oh, ito na naman si asking for a friend.
Parang ano yan ha?
Talaga naman.
Nagtatago.
Nagtatago. Okay.
Sa palda ng kaibigan.
<laughs> Pwede naman pantalon, palda agad.
Ay, oo.
Oo. Hello, attorney. Pwede po bang ituring na written notice of termination ang, ano to?
Severance.
Severance agreement form. Marami. Ano ba yung severance agreement form?
Sever, eh putulin. To sever is to cut.
To cut.
Okay, so
When do you use that severance agreement form?
Eh, synonym po yun ng termination yung severance eh.
Termination of what?
Of work.
Ah,
Di ba? Kasi ito, ano to, parang ang kanyang itinatanong, eh, notice of termination. Wala siyang natanggap na notice of termination. Ang natanggap niya eh severance agreement.
Parehas ba yon?
Well, yung severance at saka termination pareho yan. Pero yung notice of termination, ito tinatanggal ka nung
Employer mo.
Employer mo. Pero dito, nag-a-agree ka na ikaw ay aalis na lang. Ay di parang resignation.
Ah, okay.
<laughs> Di magkaiba.
Oo. Eh so, pag resignation, may implikasyon yun ah.
Ah, natural, pag ikaw ang nagre-resign, wala ka na makukuhang benepisyo kasi ikaw ang nagre-resign.
Pagka ikaw ay tinerminate, maaaring meron ka pang habol.
Baka meron ka pang may makuha ka pang benepisyo.
Okay, ayan. Yan ang kaibahan nun. Ano? Okay, next question. Eto na. Si Rica, 29 years old ng Pasig City. Hello po, ako po ay nabangga at nabigyan ng danyos para sa pagpapagamot. Pero kinuha ng nanay at tiyahin ko ang pera dahil sila na raw ang nagsampa ng kaso at nagsakripisyo. Ako po ang naaksidente at may bakal sa katawan. Gusto ko lang po itanong kung sino ba talaga may karapatan sa danyos. Ay, ninenok ng nanay at saka ng tiyahin. Ano ba?
<laughs> Kung sino po ang napinsala, siya ang entitled sa danyos.
Eh, bakit napunta sa tiyahin at sa nanay?
Ah, siyempre, napinsala ka. Okay, kinakailangan mo magpagamot.
Oo.
Ah, di pumunta ka sa ospital, bayaran mo. Ah, hindi naman ikaw nagbayad. Yung nanay ang nagbayad. Ah, di parang may utang ka ngayon sa akin.
Magnanay, magtiyahin, ganyan? Subaan ba ito?
Hindi, ang kwan dito, eh, ako gumastos eh. Hindi ba dapat ako ang ma-reimburse? Kasi ako yung gumastos eh.
Ah, kasi natapos na siguro yung banggaan na nabangga siya, nagpagamot na siya. At ang unang nagbayad, yung tiyahin tsaka yung nanay.
Kaya nga.
Ah.
Di parang nagpa-reimburse.
Eh, baka sobra eh, baka sobra, baka sobra. Baka pwedeng mapunta sa akin.
Nanay, eh 10,000 lang yung binayaran mo.
Ah, eh, kinuha mo yung 30?
Bakit 50 mil? <laughs> Di ba?
Oo. Eh, tuso yung nanay.
Ayun lang. Pati tiyahin.
Oo, pati yung tiyahin.
Ano ba yan? Aksidente na nga. Nagkaroon na nga ng danyos. Bakit pa ganyan?
Siya, parang ako na nga ho yung nasaktan.
Oh, ako pa nawalan.
<laughs>
Napakasad.
Parang ako na nasaktan, kayo pa nakinabang.
Nakinabang. <laughs>
<laughs>
Bakit ganon? Oh, pero sige, payuhan mo yan. Payuhan mo.
Kaya nga, sino ba talaga ang may karapatan sa danyos? Kung sino po ang nagkaroon ng pinsala.
Yan.
Okay, pwedeng sabihin ng nanay nyo, ay, ako ang napinsala kasi ako ay nagbayad ng ospital mo.
Oo.
O, di i-reimburse po nyo sila.
Yan. So, ibig sabihin, kung ang bayad sa inyo ay 50, ang bayad ng nanay nyo 10, di balik mo sa kanya yung 10.
Opo.
Oh, eh, paano kung kulang pa?
Ay, habol po natin uli yung nagbigay, di ba?
Ayan. Yung danyos, oh.
Kaya nga dapat pag makikipag-areglo po kayo, dapat na makwenta nyo ng mabuti.
Ayan.
Kung magkano ba ang danyos, ang perwisyo na sinuffer ninyo, na dinanas ninyo, para yun ang sisingilin nyo bilang danyos.
Ang tanong, ang danyos ang nagbibigay ng equivalent niyan ang judge.
Ay, di, pagka nagkasuhan.
Oo, nagkasuhan.
pero kung walang kaso, by agreement.
Pero hindi, paano na quantify ng judge yung danyos?
Oh, di, maraming klase yan, di ba? Ang danyos. Una, yung actual expenses. Ano ba yon? O, eh, di yung binayad sa ospital. Yung Yung sweldong hindi kinita.
Pamasahe. Ayan.
Na ospital.
Oo.
Okay. So marami yung mga actual expenses ang tawag doon.
Pero yung emotional kaya rin.
Correct. May moral damages.
May moral damages.
Sleepless nights.
Usually, gaano kalaki yung mga moral damages?
Usually may parang meron ng practice. Okay, pagka ganito, ang moral damages dyan, 60,000, parang gano'n.
Ah, may gano'n. Sige, sige. Ito si Clarice, 37 years old ng Caloocan City. Good evening, attorney. Tanong ko lang po kung pwede akong mag-isampa? Pwedeng isampa laban, ano daw? Teka, tanong ko lang po, ano pong kaso ang pwede kong isampa laban sa tenant namin na pinaupahan sa ibang unit na walang paalam? Tapos tinaasan pa ang renta. Tingnan mo nga ano yung mga nag-texter natin. Ano, tutuwa ako sa kanila. Sabi niya noon, kamag-anak lang daw ang titira. Pero nalaman po namin na hindi pala. At ginagawa niyang parang negosyo. Pwede po ba siyang kasuhan? Salamat po.
Opo.
So, nag-subleasing.
Nag-subleasing.
Oo.
Opo.
Eh, ano po ba ang usapan ninyo?
Eh, bawal nga daw, siya lang.
Kung bawal ang hindi, parang sinasabi niya, allowed ang subleasing basta kamag-anak. Di ba?
Hindi. Baka sinabi niya, kamag-anak lang niya yung tumitira doon, hindi niya sinasabi nagbabayad.
Ah, nakikitira lang.
Nakikitira lang.
Ay, kasi, pero talaga naman po, maski hindi na pagkasunduan ng subleasing, as a general rule, bawal po.
Oo.
Okay, bawal. Okay, magkakaroon lang siya ng karapatang mag-sublease kung pinayagan sa kanilang usapan. Eh, kapag ka po binayolate ang kontrata, eh di ang inyo pong pwedeng ikaso ay kansilahin ang kontrata. Kakansilahin po natin ang kontrata. So pag kinansela natin ang kontrata, ay ano kaya ang nakalagay na
Rason.
Hindi, ano ba ang magiging consequence?
Ah, okay.
Tagalogin mo nga.
Ano magiging consequence? <laughs> Ano yung consequence? Ano yung magiging resulta ng pangyayaring ito? Ayan. Sige.
Ayan. Ay, Kapampangan nga pala ito eh. Eh, hindi naman Tagalog.
Tagalog eh. Ah.
O, edi, kung ano yung magiging resulta, ay consequence <laughs> no kanyang Pag-violate sa kontrata, breach of contract, yun ang ipapataw natin.
Aksyon. Ah.
Pero definitely, since there was a violation ng kontrata, I'm termination of the contract.
So pwedeng hindi na siya paulitin doon Or maputol kaagad yung kanyang kontrata, paalisin siya.
Paalisin na siya.
Okay.
Tapos kung siya'y kumita pa, dahil doon sa kanyang sublease, baka pwedeng humati pa tayo.
Ah, so may bayad pa bukod pa doon. Ah, okay. Sige. I'm sure parang masaya yung naging tugon.
Oh, closing na naman.
Oo nga, ang bilis eh. Oh, anyway, maraming salamat pong muli sa inyong pagsama sa amin hanggang sa susunod po ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Ito po si Atty. Danicon, ang Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye everyone! God bless you!